Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat ng October 1. So, i-welcome po natin ang October guys. Kailangan ho natin ng honey. Ayan. Budburan ho natin ng cinnamon powder. Kung wala kayong cinnamon powder guys, coffee powder. Ayan. Kailangan po natin ang dito dalawang coins. Ayan guys. Itong ritual na to guys, gawin ninyo ngayong umaga. Para ho tuwing tuloy-tuloy yung blessings ng buhay nyo. So, lalo na kung yung mga business, ayan, may mga business guys, ito po yung gawin ninyo. So, dito guys, ganyan, yung dalawang coins po. Ang gawin ninyo, yan, humiling kayo ng mga kahilingan ninyo sa buhay, and then i-drawing po ninyo itong infinity blessings dito. So, hayaan nyo lamang po siya. Ayan. Dalawang coins po siya guys, ha, ganyan. Ito guys, ginagawa ko tuwing first Sunday. So, dito guys, gawin ninyo. Ayan, 1 pa ngayon. Hayaan nyo lang siya dyan guys. And then, mag-manifest kayo ng, magbanggit kayo ng mga affirmation. O kaya, I am money magnet. Money comes to me easily and effortlessly. Money is constantly flowing into my life. Yung mga ganun, ano guys. Tapos, ito po ay iganito niyo siya guys. Ayan. Para lahat ho ng blessings, ayan, lahat-lahat ng mga kahilingan ninyo sa buhay ngayong October guys. Yan po ay matutupad. So dito, ayan, nangangamoy honey, nangangamoy cinnamon, nangangamoy yung aroma ng blessings. So itong coins na ito guys, ibilad ninyo sa sinag ng araw. And then, ito ay wag ninyong gagastusin hanggang matapos ang October. Ayan guys, ilagay ninyo sa wallet ninyo, i-separate ninyo, ilagay ninyo sa wallet ninyo. Yun lang po yun guys. And kayo po na ano, itong kamay ninyo syempre, wag muna ninyo itong, wag ninyong pupunasan. Hayaan nyo lang siya na matuyo naturally. Ayan guys, para ho magkaroon ng maraming blessings. Ayan, pagka natuyo na po, magsulat na po kayo ng mga tinuturo kong code, mga tinuturo kong mga sigil sign, then isulat na po ninyo. Maghapon dyan ngayon. Mas loaded po tayo sa pampaswerte. Do not entertain muna yung mga drama guys kasi uno, one, o, kailangan mag-umpisa tayo ng masaya. Ayan, laging Para yung blessings lagi pong ano guys, gaano man kabigat yung problema, ayan, huwag mo na ninyong isipin ngayon. Ayan, ang mahalaga na nalangin kayo sa mahal na Panginoon, gumawa kayo ng mga ganitong spell, gumawa kayo ng mga pampaswerte ninyo, and then tuloy ang kayod ng buhay, tuloy-tuloy lang, sipagan pa natin, masipag tayo kahapon, mas sipagan pa natin ngayon guys. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Please po like and share and follow.